Alam nyo ba mga ka-agri na hindi ito alam ng mga taga Maynila at maraming taga syudad? Ano po, hindi man lahat po. Yes po, yun po ang ating pag-uusapan sa agrikwentuhan na ito. Magandang buhay po sa lahat. Shout out sa bago at regular nating mga subscriber. Ito po yung tinatawag na kalbong rambutan. Yan o, kalbo. Pasintabi po sa mga tatamaan at masasaktan <laughs> pag sinasabi yung kalbo, ano. Yan o, kita nyo, kalbo talaga po yan. Ito po yung wrong ring variety. Regardless of the variety, kalimitan po ng kalbo, hindi alam ito ng mga taga Maynila na ito pala ang pinakamatamis na rambutan. Itong mga kalbo. Bakit po? Hindi ko rin po alam ang sagot. I-P M nyo na lang, i-message nyo na lang po below kung bakit. Ang alam ko lang po, dahil nga nawala yung buhok, nagko-concentrate doon yung sustansya sa loob. Hindi na din sa labas ng mga buhok-buhok na ito. Ang nakakalungkot dito, ang matindi dito, ay may tinatawag kung sa tao, ay may tinatawag pong P W D o person with disability. Sa prutas ganun din, meron din tinatawag na F W D, fruit with disability. <laughs> O pur, fruit with deformities. Ayan o, tingnan niyo ito yung sample o. Napakasarap nito. Ito yung wrong ring variety. Alam nyo ba na itong wrong ring variety na ito, mga ka-agri, mga kawaw, ay natikman ko yung isa ngayong season na ito. Eh, sinabit ko na sa lansones at ako'y nangangalay sa pagdedemo sa inyo para makakapag tayo at wala tayong tripod dito sa bundok. Ay ano, ay napakatamis noong nito. Napatunayan ko mismo dahil isang season, yung may buhok, halos walang lasa. Ang lalaki ng buto, ang liliit ng laman. Ito, ang lalaki ng laman, ang liit ng buto. So, hindi ko talaga alam kung anong logical reason bakit ginawa ng Panginoon na ganon. I-comment nyo na lang po below dahil hindi po ako plant physiologist. Isa lang sa subject namin yan nung kami college. Crop scientist po ako na hindi license. <laughs> Lisensyado ako din sa bundok, ano. Yun ang aking lisensya, yung personal na karanasan. Yan po. Hindi ko rin po alam talaga kung bakit itong matamis ang kalbo. Bata pa po ako, napatunayan ko na yan. Ang tamis talaga kahit ano pong barya. Kita nyo naman, oh. Ginuguyam na, dinidikitan, sinisipsip ng langgam, oh. Yan yan. Yung kalbo. Ang kalbo, baw. O pasintabi po, huwag masasaktan yung mga tatamaan kalbo. Ano po?
Kundi hipan ng mga guyam eh. Pakita ko sa inyo yung laman. Hmm. Ay, halos hindi makita ang buto oh. Ang kapal. Walang halong biro. Ito ba isang bunga, ang isang puno lang kinuhanan. Yung sinasabi ko sa inyong walang lasa, ay doon din ang galing. Hmm? Hindi pa sa balat. Bakit ko po ito binablog? Para po ma-inform ang public, hindi lang taga Maynila. Hindi naman po lahat merong alam po ito. Mostly po sa Maynila kasi tumitingin sa physical, makikinis, hindi nila alam. Yun yung kalimitang sprayed ng lason. Nandun na lahat ng chemical kaya makikinis. Hindi naman lahat, meron ding nag-organic na makinis. Magay may mga best practice lang silang ginagawa kahit hindi nagamit ng chemical, kaya napapakinis nila. Pero mostly ito po mga, mga deform, mga ganyan ay magaganda. Lalo na po sa mga pomelo, yung mga bukol-bukol, hindi po yun natagos sa loob kalimitan kasi sa balat lang po yun. Ayan o, ang ganda talaga. Paborito ko ito, hindi ko pagpapalit ito. Basta nakita kong kalbo, akin na ang kalbo, yun yun ang mga mabubuhok. Ang disadvantage lang kasi nito ay masakit kagatin, pero kung kakamayin mo naman okay lang siya. Yun po yan. At yun nga sa physical, sa bintahan, ayaw talaga ng mga buyer ito. Kaya kawawa naman mga farmer, kaya akong ginawa itong vlog. Mostly dito sa Victoria, pag napaligaw ka, hindi naman po sa pagyayabang at pag ano. Hindi na tapasin tabi, hindi, sa grasya, hindi naman po kami nabubusong. Pero makikita mo sa palengke. Bata pa po ako hanggang ngayon, yung mga zero three, mga kalbo, lalo na itong kalbo. Makikita mo sa basurahan, ano. At wala kasing bumili, wala din kumain. Lalo pag yung mga supsupin sa Maynila po kasi nga, pag kahit maganda, kahit supsupin, basta maganda ang balahibo, binibili po yan ng trending. Pero yun nga matatalino, yung alam ito. Ngayon, <laughs> pihadong din yung tatanggihan ito. Para po ako makatulong sa mga magsasaka na wag naman itong itapon lang. Dito sa amin, hindi na ngayon sayang, kinakain ng mga tupa at kinakain ko po itong kalbo. Pero sana magkaroon tayo ng kamalayan na i-priority natin bilhin ito. Malaking tulong pa sa ating mga kababayang magsasaka na nagtatanim ng prutas na rambutan. Ano po? Dahil may panahon po talaga na niluloob ng Diyos pagsubok na may taon na puro kalbo. Paano naman pag ganon? So, maawa naman po tayo sa mga farmer. At ito po naman, hindi naman po ang inyong lingkod nagyayabang. Ano po? Mostly sa ating vlog ay personal na karanasan. Yung ibang kinukuha natin sa iba ay proven and tested din naman na batay sa karanasan. Ano po, hindi po hearsay hearsay lang yun. May mga batayan at nagre-research din naman tayo pag minsan. Ano po. Ngayon, kung kulang po yung ating vlog, yung kaalaman kung ba't ito matamis, Ako po ay welcome lagi sa amin ang suggestion sa akin, sa inyong lingkod. Tayo po'y tumatalino. Hindi tayo matalino, tumatalino tayo dahil sa ka, ka kasi-share ng mga munti nating kaalaman at dinadagdagan ng mga ka-agri natin. Yung po ay taos puso nating pinasasalamatan. Kung magko-comment kayo below sa reason nito, yung mga plant physiologist dyan, yung mga P H D nating mga ka-agri, ay ngayon pa lang nagpapasalamat po inyong lingkod. Muli, ang kamalayang ito nawa ay magdulot ng uh, iba yung dagdag na kita sa ating mga kababayang magsasaka na nagtatanim ng mga rambutan na lumalabas kalimitan ni kalbo. Ano po? Huwag po nating hamakin ang mga kalbo. <laughs> Sa tao nga, sa lalaki, eh, tingin ng mga tao ay mayaman ng kalbo. Huwag naman ganon. Papaano naman kung may mahirap na nakakalbo tapos nanakawan natin? Huwag naman ganon. Masama po yung diskriminasyon kahit sa prutas. Ano. Nilikhaan lahat ng Diyos na maganda at may purpose. Marami pong salamat. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Please support all Filipino vloggers. Pakita natin sa mundo na nagkakaisa ang lahing Pilipino. Bye-bye muna po and God bless. At dyan po nagtatapos ang ating munting vlog. Kung kayo po ay mahilig sa ganitong klaseng mga upload, ano po, at bago lang po kayo sa aming channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. I-hit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa aming upcoming videos. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.